Yo, what's up mga boss? Ito, balitang Gilas Pilipinas naman tayo. Sa magandang performance na pinakita ng Gilas Pilipinas noong Asian Game kung saan tinalo natin ang China noong semifinals at nakapasok tayo ng finals para sa gintong medalya. At nung finals ay nakalaban natin ang Jordan kung saan tinalo natin ito at nakuha natin ang gintong medalya. At after 62 years ay nabawi natin ito sa China. Sa FIBA Olympic Qualifiers naman ay ginulat natin ang mundo ng basketball kung saan tinalo natin ang Latvia na world rank number 6. Dito ay nagulat ang Latvia dahil hindi nila akalain na ganito kalakas ang Gilas Pilipinas. Muling magbabalik ang Gilas Pilipinas ngayong Nobyembre kung saan makakalaban natin sa FIBA Asia Cup Qualifiers ang New Zealand at ang Hong Kong. Sa November 21, makakalaban natin ay ang New Zealand at sa November 24 ay ang Hong Kong. Sa tatlong laro ng New Zealand sa Gilas Pilipinas ay talo ang Gilas Pilipinas dito at nag-a-average margin ay 29.3 points na kulang na lang ay isang buwan ang tambak. Dito may makakatapat si Kai Sotto, itong si Tyrell Harrison, isang 7-footer na naglalaro sa Brisbane Bullets. Nakakalaro na ito ni Kai Sotto sa NBL Australia. Magiging maganda ang laban ng New Zealand at Gilas Pilipinas ngayong Nobyembre dahil ibang Gilas na ang makakatapat nito. Bagong coach at naturalized player na si Justin Brownlee. Ngayon lang nila makakalaro si Justin Brownlee at isa pa ay makakapaglaro na si AJ Edu. Buo na ang Twin Tower ng Gilas Pilipinas. At samahan pa natin siyempre ng 8-time MVP na si June Mar Fajardo. Kaya kaabang-abang ang laban ng New Zealand at Gilas Pilipinas ngayong Nobyembre. Sama-sama nating suportahan ang ating Gilas Pilipinas, mga boss.